Okay. Maraming salamat, Kuya Francis. At uh, magandang hapon po sa inyong lahat, mga kapatid. Kamusta po kayo? So, salamat sa divine protection ng Panginoon sa buhay ng bawat isa sa atin.
Mabuti.
At uh, di po tayo exempted sa mga ganitong uh, kalamidad. Uh, ang hangin naman ay dadaan kahit Kristiyano yung nakatira o hindi. No? Ang tubig ay dadaan kahit Kristiyano o hindi ang nakatira dun sa bahay na yon. Pero salamat dahil ang uh, kamay ng Panginoon ang siyang patuloy na humahawak sa buhay ng bawat. Gusto ko pong ibahagi sa atin, mga kapatid, ito pong uh, sulat ng uh, Apostol Pablo sa mga taga uh, Efeso. Sulat ng Apostol Pablo sa mga taga-Efeso, Kabanata lima, talatang labing lima hanggang dalawampu. So ang topic natin, mga kapatid, ay Christian Living. At uh, dito po sa chapter five verse seventeen hanggang twenty ay makikita natin ang mga tuntunin na ibinigay ng apostol para sa mga mananampalataya sa Efeso. Tinatawag natin na do's and don'ts, no? Bilang mga mananampalataya. Sige po, babasahin ko dito po sa Efeso chapter five verse uh, fifteen ang simula, Kuya Mark, fifteen up to twenty. Verse fifteen ang simula, and then hanggang uh, verse twenty. Medyo atras natin, Kuya Mark. Verse fifteen hanggang twenty. Yan. Okay? Nakita niyo na po, basahin po natin. Kaya't ingatan ninyo kung paano kayo namumuhay. Mamuhay kayong tulad ng matalino, di tulad ng mga mangmang, sapagkat masama ang takbo ng daigdig. Samantalahin niyo ang bawat pagkakataon na kayo'y makagawa ng mabuti. Huwag kayong, huwag ngang, huwag kayong mga hangal. Unawain niyo kung ano ang kalooban ng Panginoon. Verse eighteen, huwag kayong maglalasing sapagkat nakasisira iyan ng maayos na pamumuhay. Sa halip ay sikapin ninyong mapuspos kayo ng Espiritu Santo. Sama, uh, sama-samang ipahayag ang inyong damdamin sa pamamagitan ng salmo at ng imno at ng awiting espiritual. Buong puso kayong umawit at magpuri sa Panginoon. Verse twenty, lagi kayong magpasalamat sa Diyos at Ama dahil sa lahat ng mga bagay. Sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo, Amen. Okay, so mga kapatid, ito pong uh, sulat na ito ng Apostol Pablo ay sinulat again sa bawang sa mga mananampalataya na. So mga believer na po sila ng Panginoong Hesus. Marami po silang uh, mga, sabi natin, pinagdaanan, background po ng Efeso. Marami sa kanila ay may mga iba't ibang mga pinapractice na mga spiritual, uh, parang sa atin, no? Yung mga superstitious belief. At uh, iba sa kanila gumagamit ng mga mahiko pa. Pero ito ngayon, bilang mga nakakilala sa Panginoon, ay tinuturo niya ngayon na itong mga Kristiyanong ito na namuhay ng mahabang panahon sa, sa kapangyarihan ng kadiliman o ng kaaway, ay tinuturuan ngayon ng apostol na mamuhay sa liwanag. At ang pamumuhay sa liwanag ay makikita po natin sa verse fifteen, sa isahin po natin. Gaya ng sabi ko kanina, do's and don'ts po ito. No? Ano yung mga dapat at hindi dapat gawin bilang isang nakakilala sa Panginoong Hesus. Sa verse fifteen, una ang sabi diyan, uh, dapat una maging matalino. Dito po sa translation ko ay maingat sa pamumuhay, sa paglakad. Yung paglakad, it means pamumuhay, no? Yung walking with God, no? Walking with Christ. So, unang-una ay ang paalala ng Apostol Pablo, maging maingat, no? So, imagine po natin, tulad nung nakaraan, ilang araw po tayo nakaranas ng brownout. So, napakahirap kumilos, di ba? So, sa panahon ng blackout o ng uh, walang kuryente, so ang tendency sa atin, hindi tayo kikilos na para bang, uh, sabi nga, pa bara-bara o pabigla-bigla. Kundi sa bawat hakbang natin, sinisigurado natin na wala tayong matatapakan, wala tayong ma, ma, hindi tayo mahuhulog o mababangga. Mga kapatid, ganun din po sa atin bilang mga Kristiyano. Tayo po'y lumalakad ngayon sa sanlibutan, sa mundong ito na balot ng kadiliman. Pero ang salamat sa Panginoon, dahil hinango na tayo doon, nilagay na tayo sa liwanag. No? Yan po yung mababasa natin sa verse eight, sabi sa ano, translation dito, no? Uh, five eight, Ephesians five eight, sabi niya, dati namumuhay kayo sa kadiliman, pero ngayon naliwanagan na kayo dahil kayo ay nasa Panginoon na. Kaya't ipakita ninyo sa pamumuhay nyo na naliwanagan na nga kayo. So yan po yung uh, paalala ng Apostol Pablo. Kaya sabi niya, maging maingat. No?
Maging careful sa bawat paghakbang, desisyon na gagawin natin. Sapagkat uh, tayo po ay nasa mundong ito na sabi nga eh, uh, balot ng kadiliman. At uh, ang, ang, ang kaaway natin ay uh, napakatuso, mga kapatid. No? Ang ating kaaway, walang iba kundi ang uh, uh, ang, uh, ang, ang si Satanas at ang kanyang mga kampon. No? At uh, gumagamit siya. So dapat tayo una maging careful, maging maingat sa ating paghakbang, sa ating mga pamumuhay. So yun po yung unang do's na dapat natin gawin, maging maingat. No? Hindi po tayo pabigla-bigla, hindi tayo uh, hangga't maaari ay lagi nating uh, sinasangguni ito sa Panginoon. Pangalawa, makikita natin doon sa talata na so una, do's, no? Maging maingat sa pamumuhay. Pangalawa, sabi niya ay huwag magpakamangmang, no? Ito yung mga do's and don'ts, no? Huwag kayong mamuhay tulad ng mangmang. Eh, medyo masakit po itong salitang ito ginamit ng Apostol Pablo. Mangmang. Tulis, sa ibang salita. Ay sapagkat ang mga mananampalataya dito sa Efeso, ay sabi ko nga sa inyo, sila po ang kanilang background ay galing na sila doon, hinango na sila ng Panginoon mula sa kapangyarihan ng kadiliman. Yung kanilang uh, lifestyle dati, yung kanilang uh, pamumuhay, ay namuhay po talaga sila sa kapangyarihan ng kaaway sapagkat, gaya ng sabi ko kanina, sila po maraming mga superstitious belief at yung pong karamihan sa kanila, yung pong tinatawag natin mga nanggagamot, may mga magic ginagawa. Pero dito, ang sabi ng Apostol Pablo, eh, huwag na kayong bumalik doon. No? Huwag nang magpakamangmang. Alam mo nang mali, alam mo nang uh, masama, huwag mo nang hakbangan. Tayo naman, na uh, tawag doon, yung uh, bilang mga tao, di ba? Instinct natin, halimbawa, alam mo, sa dadaanan mo dyan, may balon. Eh, ang instinct naman natin talaga, iiwas tayo. Di ba? Yan naman ang instinct ng tao. Kung alam mo, halimbawa, uh, medyo takip silim na, pero at least, miski pa paano, maaninag yung dadaanan. Kung sa dadaanan mo, alam mo, merong pupo, no? Merong dumi ng hayop, ang tendency sa iyo ay hahakbang ka, iiwas ka sa bagay na yon. Hindi mo siya didiretso yung natatapak. So, ito po yung sinasabi sa atin. Yung alam nating tama, alam nating mabuti, yun ang ating gawin. Huwag nang, uh, huwag nang magpakamangmang, sabihin, parang magpaka uh, inosente. Sapagkat ang salita ng Diyos, sabi nga niya, ibig niya na malaman natin ang kanyang kalooban sa atin bilang mga man. Verse sixteen, mga kapatid, ang sabi diyan, sapagkat masama ang takbo ng daigdig, samantalahin niyo ang bawat pagkakataon. So ito naman yung again, pangalawa, do's, no?
Samantalahin ang mga pagkakataon. So yung salitang pagsasamantala, mga kapatid, ay sa dalawang tono po ito, no? Negatibo at saka positibo. Ano po yung negatibo at saka ano yung positibo? Sa negatibo, yung pagsasamantala, halimbawa ay uh, tinulungan mo, and then maya-maya, ay yung pagtulong mo, ay pwede ko pang makaisa. Kinabukasan, eh, pengi pa nga ulit. So parang tinatawag doon na abuso. Diba? Yun yung pagsasamantala. Nasamantala yung kabaitan ng kabaitan ng isang tao. Yun namang negatibo, ah, yun naman yung positibong pagsasamantala. Eh, ito yung tinuturo dito, no, ni Apostol Pablo. Positibo ito, yung pagsasamantala. Ano ito? Pagsasamantala sapagkat sabi nga ang araw ay pasama ng pasama. So, mga kapatid, itong, uh, itong two thousand twenty ay talagang grabe, ano? Uh, talagang uh, sinimula January up to now, no? Ay makikita na halos buwan-buwan merong mga uh, grabeng nangyayari. So ito ay napaka, nakikita natin na uh, sigaw na ng boses ng Diyos sa sangkatauhan. Anong unang-unang panawagan ng Diyos sa sangkatauhan? Magsisi kayo at magsipagbalik loob sa Diyos. Ito ang unang panawagan ng Diyos sa lahat. No? At doon naman sa mga Kristiyano na nagbalik loob na sa Diyos, ang panawagan naman niya ay gumising. No? Bakit? Kasi sometimes sa mga Kristiyano nakakatulog. No? Buhay na tayo in spirit, but sometimes dahilan sa kapaguran sa mundong ito, pagkaabala sa maraming bagay, napapagod tayo at nakakatulog. So ang tinata ang panawagan dito, di ba, sa Efeso din, Ephesians five verse fourteen, kung i-atras natin, no? Verse fourteen. Gumising ka, ikaw na natutulog, bumangon ka mula sa mga patay at liliwanagan ka ni Kristo. So mga Kristiyano yung sinusulatan dito, hindi na sinabing, oy, uh, gumising ka kasi hindi ka kayong gumising. Ang nagbibigay ng buhay sa isang patay, ang Panginoong Hesus, ang Holy Spirit, no? Kailangan marinig ang salita ng Diyos, ma-share ng gospel. Eh, pag nangyari na sa atin yun, na born again na tayo, na nagkaroon na tayo ng buhay in spirit, ang nangyayari na lang sa atin bilang mga Kristiyano, nakakatulog. No? Ano yung nakakatulog? Nakapahinga sa buhay spiritual, no? Nakalimutan na magbasa ng Bible, nakalimutan na manalangin, nakalimutan na mag-testify, mag-witness, nakalimutan na ang pamumuhay Kristiyano. At uh, kaya ang sabi diyan, gumising kang natutulog at liliwanagan ka ni Kristo. So kaya sabi rito doon sa talata, ay samantalahin natin.
Samantalahin natin ang pagkakataon bilang mga mananampalataya. Pagsasamantala, ito'y positibo. Halimbawa, may pagkakataon po tayo, mga kapatid. No, lalo ngayon, sa andali nating kumonek sa mga kamag-anak, kaibigan, kaklase natin. So, samantalahin natin, kahit through Facebook, ay mai-share natin ng salita ng Diyos ang Ebanghelyo. Sapagkat itong nangyayaring kasamaan sa ating kapaligiran ay tila napaka uh, lakas na mensahe ng Panginoon, sigaw na ng tinig ng Diyos na ang tao ay kailangan manumbalik sa Diyos. At ang mga Kristiyano ay manatiling gising at patuloy na nagliliwanag sa madilim at magulong sanlibutan. Diba? Yan ang sabi ng Panginoon. Gumising at liliwanagan ka ng Panginoon. Nandito tayo sa madilim na sanlibutan. No? At kailangan magliwanag ang ating, sapagkat ikaw at ako ay ilaw ng sanlibutan, sabi ng Matthew five. No? Ikaw at ako ay ilaw ng sanlibutan. So lagi tayong kumonek doon sa source ng light, ng liwanag. Walang iba kundi ang Panginoong Hesus. Kasi kung tayo lalayo, lalayo sa Kanya, eh talagang medyo dito, mapupunta tayo sa parte ng kadiliman. Pero kung tayo ay magkakaroon ng constant communication, constant prayer, constant Bible reading, tayo patuloy na nagiging malapit ng malapit sa Panginoon. At sa ganung paraan, nagliliwanag, parang sun and uh, moon, di ba? Tayo'y moon and then sun. Walang, walang sariling liwanag ang moon. So mga Kristiyano, parang moon. Ang sun naman ang Panginoong Hesus. Siyang source ng light. So tayo kailangan kumonekta lagi sa Kanya. At sa ganung paraan, nagliliwanag siya. Samantalahin natin ang mga pagkakataon. No? Samantalahin natin, unang-una ngayon sa ating bansa, malaya ang pagbabasa ng Biblia, malaya ang pangangaral ng Ebanghelyo. Samantalahin natin, mga kapatid. No? Ah, kung mayroong mga pagkakataon, huwag natin palang. Ma-share ko lang po, nung pong uh, last ano, ay nag-anak uh, po kami ng kasal sa Pampanga, nung kami inabutan ng bagyo. So after po ng uh, wedding, simula po ng four, natapos ng nine thirty ng gabi. So, siyempre po, de, nag-rehearse pa, na, yung pagod nandoon. Pero nung pong uh, kagabihan na yon, meron po kaming uh, kaibigan din na kapatid po ng lolo ng ikinasal na kasamahan po sa office ni Christy. Nag-text po sa amin at ang sabi niya ay, kapatid, nandito pala kayo sa Pampanga, eh, pwede ba kayong uh, makasaglit dito sa amin, maanyayahan, sapagkat yung aking hipag ay kinuha na ng Panginoon, Kristiyano, and then uh, yung kanyang mga kamag-anak ay nandun.
And then, uh, siyempre napaisip ako, una-una yung pagod nandoon, pero sa isang banda ay sabi ko, uh, magandang opportunity ito. No? Nandun na yung mga tao. So sabi ko kay Christy, kahit medyo may gabi na, ay from mula po sa venue ng wedding, ay nag-travel po kami ng mga thirty to forty minutes patungo doon sa venue, doon naman sa Patay, no? Kasal, and then pumunta kami sa Patay. So nakarating kami doon siguro, gabi na. And then, uh, nung nandun na kami, eh, talagang uh, salamat sa Panginoon, naipon po yung mga kamag-anak, no? Yung mga kamag-anak, hindi pa Christian, yung patay lang po yung Christian. So napakagandang pagkakataon na ma-share ang Ebanghelyo sa mga tao. At uh, yun naman po yung ating task, no, bilang mga mananampalataya, na ang, ang, ang Ebanghelyo kailangan marinig nila. Kasi sabi, paano silang sasampalataya kung wala silang napakinggan? No? Sapagkat ang pananampalataya nagsisimula sa pakikinig. So mga kapatid, redeeming the time. Samantalahin natin ang pagkakataon. Huwag nating sayangin. Ang oras natin, huwag na nating sayangin sa pag-iisip. No? Na, uh, halimbawa, uh, sa panahong ito, napakaiksi na lang po talaga ng ating panahon sa sanlibutang ito. Talagang uh, sabi nga natin, nasa pintuan na tayo ng langit. Kung itatanong niyo kayo, kailan ba talaga darating ang Panginoon? Hindi ko po alam kung anong eksaktong petsa, kung anong buwan, kung anong taon. Pero tinitiyak ko po sa inyo, at ng Biblia, no, talagang malapit na malapit na malapit nang dumating ang Panginoon. Yan po ang isang bagay na tiyak. Diba? Sabi ng Panginoon, malapit na siyang dumating. Sabi ng Revelation one, verse uh, three, malapit na itong maganap. And then pagdating sa Revelation twenty-two, verse twelve, and then verse twenty, sabi ng Panginoon, malapit na akong dumating. Mismo ang Panginoong Hesus ang nagsabi niya. No? Sabihin, malapit nang matapos yung mga mansion natin sa langit. Kasi nasabi niya, di ba? Pag dumating na, pag uh, nayari na yon, yung mga mansion na titirahan natin sa langit, babalik siya at isasama niya tayo kung saan tayo, kung saan siya naroroon, tayo din ito. Amen? So, sasamantalahin natin ang mga panahon. Huwag na natin sayangin ang oras natin sa walang kabuluhang mga bagay. So, mga kabataan, mga tayo lahat bilang mga mananampalataya. No? Okay lang po yung naglilibang, pero huwag tayong mahibang. No? Yung masyadong maubos yung oras natin sa mga bagay na halimbawa ay sa harapan ng Diyos ay hindi, wala siyang ano, walang eternal value pagdating sa kabilang buhay. And then next, verse seventeen, sabi diyan, verse seventeen, huwag kayong maging hangal. Again, inulit na naman po yung kagaya ng sinabi sa verse fifteen. Huwag maging hangal. Unawain ninyo kung ano ang kalooban ng Panginoon. No? Know the will of God. Alamin nyo kung ano Pagpakaalam tayo sa kalooban ng Diyos. Ito po, redeeming time. Samantalahin natin ang panahon na malaman natin ang salita ng Diyos. Unawain kung ano ang kalooban ng Diyos. Ano nga ba ang kalooban ng Diyos? Eh, sometimes, bilang mga mananampalataya, nag-spend tayo ng paghanap dun sa mga bagay na hindi malinaw na sinasabi sa Bible kung kalooban ba o hindi. Eh, mas maganda, mag-focus tayo dun sa mga hayag at tiyakan at malinaw na sinasabi ng Biblia na kalooban niya. Halimbawa, di ba? Sabi sa First uh, First uh, Thessalonica chapter four verse three, magpakabanal kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos sa inyo. So, ayan po, ano, napaka-direkta. No? Hindi na tayo, ano ba ang kalooban? First Thessalonians five, uh, four verse three. Sa Hebrews chapter thirteen, verse uh, fifteen and sixteen, ano bang kalooban ng Diyos? Sabi no, magsigawa kayo ng mabuti. Huwag kayong magsasawa sa paggawa ng mabuti. Sa paghahandog sa Kanya, yung inyong bunga ng mga labi, pagkakaloob, paggawa ng mabuti, sapagkat ito ay tunay na kalugod-lugod sa Panginoon. So, yung mga tiyakan na talagang gusto ng Diyos at nais niya na gawin natin bilang mga man. Ano pa? Romans chapter twelve, verse one and two, di ba? So, magbago na kayo ng inyong pag-iisip. Huwag na kayong makiayon sa takbo ng sanlibutan ito. At sabi, pagbabago ng isip upang maunawaan ninyo kung ano ang kalooban at nakalulugod sa Panginoon. Ano yun? Pagbabago ng isip gusto ng Panginoon. Huwag tayo mag-isip tulad ng pag-iisip ng, ng mundong ito o ng di mananampalataya. Paano tayo dapat mag-isip bilang mga Kristiyano? Unang-una, sa pag-iisip ng mga Kristiyano, laging nasa, nasa likuran ng ating isip, sa bawat desisyon na gagawin natin, unang-una, pinasangguni natin sa Panginoon. Lord, kalooban po ba niya ito? Hindi na tayo nag, uh, nag, nag, uh, sasangguni sa, sa, sabi nga, sa mga mahiko, sa mga imbolang. Hindi na tayo sumasangguni sa kalooban ng Diyos. Ano sa natin makikita? Dito po, salita. Sa bawat desisyon natin, huwag na huwag tayong magpapasya o magdedesisyon na pikit mata na bahala na. Hindi. Meron po tayong kompas. Meron po tayong kompas. At uh, ito po ang salita. Nandiyan ang Holy Spirit, no? To guide us, to lead us, to teach us. Yan po ang uh, present uh, ministry ng Holy Spirit sa buhay natin. Huwag natin siyang i-neglect. Huwag natin siyang uh, iisang tabi. Andyan siya, very much willing na tulungan tayo. No? And then, verse eighteen, ang sabi po, Sa verse eighteen, huwag kayong maglasing dahil nakasisira ito sa maayos ninyong pamumuhay. Sa halip, hayaan ninyo na mapuspos kayo ng banal na Espiritu. So, ang paalaala sa atin bilang mga mananampalataya, again, dito sa verse eighteen, may do's and don'ts din, no? Una, huwag maglasing. So, ang paglalasing ay, sabi nga, hindi nakabubuti sapagkat sumisira ng maayos na pamumuhay. So, mga kapatid, tandaan natin sa panahon ngayon, hindi lang po alak ang nakalalasing. Maraming nakalalasing na mga bagay sa mundong ito. No? Halimbawa, libangan, nakakalasing. Yung normal na kilos, ugali mo, nababago ka na. Diba? So, kuminsan yung uh, uh, pagkain, di ba? Pagkain. Sinabi ng bawal at makakasama sa iyo, pero dahil sa kape, mapigilan. Dumadamage din ito sa atin, no? So, huwag na daw po tayong maglasing. At alam natin ang taong nalasing. Ako po, na-experience ko pong malasing. Uh, talagang kikilos ka nung hindi mo dating ikinikilo. Magsasalita ka nung hindi mo dating sinasabi. Dahil kontrolado ka ng espiritu ng alak. Yung mga mahiyain, nagiging walang hiya. Ganun po nangyayari sa pagkapuspos na ng espiritu ng alak. But sa halip, ang sabi ng Bible sa verse eighteen b, mapuspos kayo ng espiritu ng Diyos. Be filled with the Holy Spirit. Paano ba napupuspos? Kaya nang sabi ko, babalik tayo sa basic. Paano ba ang kapuspusan ng Espiritu Santo? Ano, paano ba ito nagmamanifest? Una, mapupuspos tayo ng Espiritu ng Eh, kung tayo po ay meron palagi ang connection o palagi ang pakikipag-usap sa Panginoon. At ang kanyang salita, siyang patuloy na bumabago ng ating pag-iisip, ng ating mga perspektibo sa buhay, binabago ng kanyang salita. At paano yung paglakad sa kapuspos ng Espiritu? Ibig sabihin, puspos ka ng Espiritu, ang nasusunod sa ating buhay, ang nangunguna sa ating buhay, ang nasusunod ay ang Espiritu ng Diyos. Ang Diyos at hindi ang ating sarili, hindi ang ibang tao, hindi ang Diyos. At ang puspos ng Espiritu ng Diyos, lumalayo sa kasalanan at lumalapit, lumalakad ng malapit.
Amen.
So yun po, makikita natin distinction yan, pagkakaiba.
Amen.
Ang isang Kristiyanong namumuhay ng puspos at ang hindi puspos. Ang puspos, lumalakad malapit sa Panginoon. Ang hindi puspos, lumalakad malapit sa kasalanan, malayo sa Diyos. So kaya sabi diyan, huwag maglasing at mapuspos kayo ng Espiritu Santo. Kailangan po natin siya. Sa araw-araw, meron pong, meron pong nais gawin ang Holy Spirit, meron siyang nais na i-reveal sa atin. But again, depende sa ating response sa Kanya. Tayo ba'y magpapasakop sa Kanya? Tayo ba ay papailalim sa Kanya? O mananaig ang ating sarili, kalooban, sarili?
But again, napakalaki po, no, ng uh, kabutihan, magandang dulot ng paglakad sa Espiritu. Pero mo, naiiwas ka sa sa sa, sa consequence, sa kapahamakan. No? Pag ang isang Kristiyano lumalakad ang ayon sa Espiritu, naiiwas ka sa kapahamakan. Nadidiscern mo, ay, hindi ito kalooban ng Diyos. Nadidiscern mo, even yung mga maling aral, sapagkat ikaw ay puspos ng Espiritu ng Diyos. So, paalala po yan sa atin. And then, pang uh, verse fifteen, uh, nineteen, sorry, verse nineteen, sa pagtitipon ninyo, umawit kayo ng mga salmo at ng himno at ng iba pang mga awiting espiritual at buong puso kayong umawit ng pagpupuri sa Panginoon. Napakaganda. Ito po, mga kapatid, ito na po yung buhay natin. Ito na yung cycle ng ating buhay bilang mga Kristiyano. No? Bahagi na ng ating buhay, no? Yung ating ginagawa. Bagamat ngayon, mga kapatid, di nga po tayo nagpe-face to face. Pero ito, ito na yung cycle ng buhay natin. Hindi lilipas ang isang linggo na hindi tayo magpe-fellowship, hindi tayo magkakaroon ng tinatawag na praise and worship sa Panginoon. Sapagkat yan na yung buhay natin. Kumbaga sa isda, kailangan manatili ka sa, sa tubig. No? Ano ba nangyayari kung ang isda ay napunta sa, sa lupa o nahiwalay sa tubig? So, ang tendency sa isdang uh, na, na, napunta sa ibabaw ng lupa, nadadry, no? And then later on, nagiging daing. Di ba? Pero ang isdang naro sa tubig, hindi siya malulunod. Di ba? So, nandun yung, yun talaga ang buhay niya. So, ganun din sa atin bilang mga Kristiyano. Di ba? So, kaya tayo ay manatili, no? Sa fellowship sa Panginoon, una, fellowship sa mga kapatid, at ito yung ating paghinga o buhay, yung pagpupuri sa Panginoon, kagaya ng ginagawa natin dito. Nasa kanya-kanya man tayong tahanan, nandun yung ating puso ng pag-awit ng papuri sa Panginoon, sapagkat karapat-dapat ang ating. And then lastly, verse twenty, sabi diyan, lagi kayong magpasalamat sa Diyos. So ito po yung uh, napakagandang attitude na nais ng Diyos sa atin bilang mga mananampalataya. Maging mapagpasalamat sa Diyos. Mga kapatid, oo, sa panahon natin ngayon, napakarami ng mga, uh, sabi nga natin, kalamidad na nangyari at talagang halos lahat ay apektado nitong crisis na naranasan ng ating bansa at ng buong. But again, kapag ating pong itutuon ang ating isip sa Panginoon, sa kanyang mga ginawa at gagawin, eh napakaraming rason Para tayo magpasalamat. Unang-una na, diba? Tayo ay naging anak ng Diyos dahil sa Panginoon. Tayo ay nagkaroon ng kaligtasan at kabuhay na walang hanggan sa pamamagitan ng Panginoon. Mga kapatid, ito po mga tinanggap natin na ito, mga spiritual blessing na ito, priceless po iyan, no? Samantalang ang mundo, di ba? Nagugug, uh, kaya sabi natin nakakabasag ng kalooban pag nakikita natin maraming kababayan na talagang sobrang affected. But uh, again, yun lang, no? Makita mo na, salamat sa Diyos, kahit kami medyo hindi sagana, pero ito, uh, aming lugar sa maayos na kalagayan. Maging mapagpasalamat sa Diyos sa lahat ng mga bagay, no? At uh, ito po isang utos sa atin bilang mga Kristiyano. Maging mapagpasalamat tayo sa Diyos sa lahat ng mga bagay. Eh, dahil ang, ang Panginoon natin ay gumagawa sa panahon ng problema, sa panahon ng kasaganaan, sa panahon ng kasalatan, ang Diyos natin ay buhay, ay gumagawa. Diba? Sabi ng Romans eight twenty-eight, no? God all things, no? God works all things, no? Ginagamit niya ang lahat. Gumagawa ang Diyos maging sa problema, maging sa tagumpay, kabiguan, at patuloy na inihahayag niya ang kanyang sarili sa atin. So mga kapatid, samantalahin natin ang panahon, sikapin natin makapamuhay ng kalugod-lugod sa Panginoon. At itong itinuro sa atin ng Apostol Pablo sa Ephesians chapter five verse fifteen up to twenty, pinakita niya mga do's and don'ts, mga bagay na dapat at hindi dapat bilang mga mananampalataya o anak ng ating. At patuloy natin luwalhatiin siya sa ating mga buhay hanggang sa dumating ang ating Panginoon. Pagpalain po ng Diyos sa kanyang salita sa ating mga buhay.